Ngayong umaga makasama natin ang singer-songwriter na si Papa E J Enriquez para iparinig sa atin ang kanyang kaantig-antig na boses. Welcome sa Rise and Shine Pilipinas, E J.
Hi, Papa E J!
Hello, good morning po.
Bakit Papa E J?
Actually, E J Enriquez talaga yung pangalan ko. Kaya lang, um, meron kaming mga barkada dati na, di ba nung pandemic, yung mga gaming, gaming, ganyan. Sabi, gawa kami ng page, ganyan.
Oo.
So, gumawa sila ng page.
Nalagyan ng Papa.
Si Papa Mike, si Papa ganyan, Papa ganyan.
Lagi ng Papa.
Tapos ako si Papa E J.
Ayun.
Until yung page ko na lang yung naiwan.
Okay.
Oo. Nakikita ko to sa TikTok.
Mm. Ako din.
Oo, may mga nagla-live request sa kanya every time na nandun siya sa TikTok.
Mm-mm.
So, kailan ba nagsimula itong iyong pagiging isang acoustic singer?
Na, nag full time po ako twenty nineteen lang eh. Pe-, ah, pero, um, dati meron akong day job, pero weekends nakakagig na ako.
Ah, okay. Recent lang. Mm-mm. Mm.
Um, siguro mga two thousand ten, ganyan.
Okay.
Paano mo nati oras mo sa mga gigs mo outside at syempre sa iyong ginagawa online?
Ah, wala. Ano, <laughs> hindi siya mahati. Actually, talagang doble siya. Kasi magkaibang trabaho siya kung, kung tignan ko.
Okay.
Mm-mm.
So, gigs, preparation, and everything. Ah, ibang trabaho siya. And then, siguro pahinga ka lang konti para sa, sa contents naman. Kasi, it also helps me as a musician.
Mm-mm.
Kasi pag may content ka, you stay relevant online.
Oo, oo.
Ayun.
Then, mas marami kang gigs na makukuha.
Correct, correct. Okay, may mga upcoming projects ka ba at saka saan yung mga gigs mo?
Um, I usually perform around here sa, ano, sa Q C, meron ako sa Tagaytay. Um, you can follow my social media accounts na lang para dun sa mga pangalan ng mga bars na natutugtugan ko. So if you guys are interested into hanging out and, uh, listening to live music, then
Oo. Para ma-check namin yan, social media accounts mo.
um, Papa E J T V po, yung pangalan ng page. Uh, that's Papa Space E J, uh, T V.
Ayan.
Sa Facebook, TikTok, I G, and YouTube.
Ang lamig ng boses mo, no, pag kumakanta.
Kaya nga eh. Ang galing ng kanta niya kanina. Oo, napapatayo lahat sa akin.
Oo.
Ang mga, ang aking balahibo.
<laughs> Balahibo.
<laughs> Yung balahibo ko na.
Okay.
Oo. Siyempre, di ba pag nangingilabot ka?
<laughs> Oo, pag malamig yung boses.
Ayan. Once again, thank you so much, Papa E J, sa very light na kwentuhan. Now, it's time to hear the amazing voice of Papa E J Enriquez. The stage is all yours.
Sa unang tingin, agad na nahumaling sa nagniningning mong mga mata. Ika'y isang bituin na nagmula sa langit. Di ko mawari ang taglay mong tinatangi. Sadya namang nakakabighani. Di maipaliwanag ang nararamdaman. Namumukadkad ang aking ligaya sa tuwing ika'y papalapit na. Hawakan mo ang aking kamay para duman ika'y akin ang dadalhin sa hindi mo inaasahang paraiso. Palagi kitang awitan ng kundi man di magsasawa, hindi ka pababayaan, sasayaw kita hanggang sa walang hanggan. Mga gunita na laging naisip, sumisilip ang ngiti na ng maliwanag. Oh, liwanag ng dulot mo, nagbigay sinag sa madilim kong mundo. Ibang iba ako kapag ikaw na ang kapiling. Sumisiping ang buwan at mga bituin na para bang sumasang-ayon sa atin ang kalawakan. Namumukadkad ang aking ligaya sa tuwing ika'y papalapit na. Hawakan mo ang aking kamay para luman ika'y akin ang dadalhin sa hindi mo inaasahang paraiso. Oh, lagi kitang awitan ng kundi man di magsasawa, hindi Ka pababayaan, sasayaw kita hanggang sa walang hanggan. Himig ng tadhana sa atin ay tumutugma na. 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 Para man ika'y akin ang dadalhin sa hindi mo inaasahang paraiso. Palagi kitang awitan ng kundi man di magsasawa. Hindi ka pababayaan, sasayaw kita. Mamahalin kita hanggang sa walang hanggan. Thank you.